Magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Saan man kayo naroon, magandang araw sa inyong lahat. Mga guys, uh, tayo magpapaalam na dito sa Bisaya, sa Carigara Leyte, sa Paragum, Carigara Leyte. At tayo pangsamantalang babalik muna sa Maynila. Ayan. Dito at nakatatlong buwan yata ako dito sa probinsya, dito sa Paragum, Carigara Leyte. Ayan o. Pangsamantalang magpapaalam muna tayo dito sa probinsya. Tayo'y babalik muna at may asikasuhin tayo sa Maynila. Ayan o. Ayan. Kailangan natin makabalik muna ng Maynila kasi may asikasuhin tayo din na ating ano. Kaya pansamantala tayo magpapaalam muna. Ikutin muna tayo dito sa aming mga bakuran. Ayan. Ayan. Dito sa bahay-bahay ng aming pato at baboy. Ayan. Ayan. Ayan, nagtago yung dalawa. Ayan. Tatago. Ayan, mga pato. At ito ay pangsamantalang magpapaalam muna dito sa aming probinsya, dito sa bayan na Sinilangan. Ating ay tayo ay pangsamantalang ano, kaya ikutin muna natin dito sa paligid, dito sa aming bakuran. Mag-iikot-ikot muna tayo dito at para magpaalam sa mga tanim. Ayan, may garden, may mga pitsay na tanim.
Ito, ito. Ito itong sa may likod ng aming bahay. Ayan mga guys. Ay, iikutin muna natin dito sa ating, ayan, may mga kapitbahay namin dito. Ayan. Ayan. Samantalang ano, alis muna dito sa aming probinsya at balang araw babalik din tayo dito. Ayan. Kakao, ayan ang kakao. May bunga yung kakao. Ayan. Ayan. Kakao. Kayumito. Ayan, kayumito. Maraming bunga ng kayumito. Star apple. Ayan, may guyabano. Wala pang bunga. Guyabano. Ito naman yung ano, makupa. Makupa. Tambis. Kung tawagin dito, tambis. Ayan. Ayan, ma nakakamiss dito at tayo ay uuwi na ng Maynila muna. Kaya makakamiss dito sa lugar na ito. Matagal-tagal din ang in-steady ko dito. Mga tatlong buwan din kasi December pa ako nandito na ako. Bakasyon. Ito yung dragon fruit. Eh. Dragon fruit. Pagbalik ko siguro dito, malaki na yan. Yan. Kaya ikot-ikot muna tayo dito. Para maano natin dito. Ayan. Yung puno ng kamansi. Yun, may puno ng kamansi din. Yun. Puno ng kamansi. May bunga siya. Ito naman yung bahay ni Aldo sa gitna ng daan. Dami mga baboy doon kasi may mga alaga ng baboy dito sa may tabi namin. Kaya maingay. Maingay siya. Ah, paalam muna aming bakuran. Saka sa bahay ng aking nanay, ayun, na hindi natapos. Paalam muna. At magbibiyahe tayo ng punta ng Luzon. Ayan.
Mga pitsay na bagong tanim. Yan mga puno dito. Ay, may nahuli. Kabog. Ayun. Yeah, may nahuli dito. Paniki. Paniki. Dito sa may sanggutan. Oh. Ayun. <laughs> Tabing <laughs> na ano sa salaan siguro yan. Oh.
Nilagyan ng pukot.
Mm. Tingnan natin. Nahuling ano, paniki. Makita ba? Di yata makita eh. Ayun oh. May nahuli. Hindi sa klarado. Ito sanggutan yung kumukuha ng tuba. May nahuling paniki.
Lagyan ng pukot.
Hindi yung pang, pangsala yata niya yun eh.
Hindi. Pukot yan. Sinadya talaga yan.
Kasi nandiyan.
Hindi.
Hindi na makawala oh.
Ito makawala kay ano yan, parang pang ano sa isda. Parang isda ganun.
Matalas kasi yung mga kuko ano. Malaki na rin eh. Hindi lang klarado dito. Ayun oh. Ayun oh, paniki oh. Hindi gumagalaw.
Bumul. Hindi ka naman mas mo. Ano ba?
Paniki.
Ito pumasok?
Nahuli yun oh, gumagalaw. Ayun oh. Nahuli yung paniki oh. Hmm.
La, papadulong daw nanay ko nagkaluyo si Sumisay.
Hmm.
Papadulong daw kami.
Oo. Ang laki ng paniki. Yan, paalam na. Dito na muna sa uh, pangsamantala, magpapaalam muna tayo. Sa dito sa aming probinsya sa Paragum, Carigara, Leyte. Ayan, dito sa loob ng aming bahay na bahay ng nanay ko. Madilim pa. Ano pa kasi, ma maaga pa. Ayan. Dito ako umiga. Ayan. Yan, yan ang higaan ko. At uh, pa mga alas sais pa yata ngayon. Alas siyete. Ayan. Ayan. Maano na dito. Kaya yan, ang aking pagbibiyahe, kasama sa pagbiyahe. Ayan o.
Aking masipag na shooter. Shooter Suzuki. Ayan. Aking kasama sa pagbibiyahe. Puntang Luzon. Ayan. Ayun o. Yan ang bahay ng nanay ko na hindi natapos. Malaki ito, up and down.